Magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programa Reaction Mo, Birado Ko. Okay, bago pang lahat, binabati muna po natin ang ating uh, minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay, so siyempre binabati din po natin si Congressman Romualdez, ano. So may nabasa po ako na hindi isinama sa mga kakasuhan eto pong si Congressman Romualdez. Dahil base po sa I C I, walang sapat na ebidensya na magpapatunay na itong si Congress, Congressman Romualdez ay uh, may mga katiwalian. So dahil tayo naman po ay may tiwala sa I C I, no? Uh, tulad nga ng sinabi ko, ito ay independent commission uh, para magsagawa ng pag-iimbestiga na walang sinisino, walang din, walang kinakampihan, walang pinoprotektahan. So sana magtuloy-tuloy na to, no, para baka sakaling bumalik yung aking tiwala. Ay, sa totoo lang ako'y nalulungkot din dahil alam naman ng buong bansa yan kung gaano natin nirespeto, kung gaano natin minahal itong congressman na to, no? At gaano natin ipinaglalaban itong congressman na to. Kaya ako'y sana ay mapatunayan nga na wala siyang kasalanan, no? At sana kumbinsihin niya si Zaldy Co na magpakita na tong demonyong ito, no? Kasi mukhang hindi maganda para sa isang demonyong politiko na katulad ni Zaldy Co na magtago na lamang na magtago kung saan saan, lalong-lalo na ang ginagamit niyang pera para makatakas siya at makal-, makapunta kung saan saang bansa ay pera pa rin natin. E biro mo, magmula doon sa kanyang pagnanakaw, pera natin yung ninanakaw. O, pera na, pera natin yung ginagastos niya, pambili ng mga luho ng anak niya. Ngayon, hanggang sa pagtakas nila, hanggang sa ano, pera pa rin natin. So masyado na tayong nabubugbog sa ganong uh, sitwasyon, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya nga kung ako ang tatanungin, eh sana Ano, eh, magdesisyon na itong si Zaldy Co na lumitaw at sagutin yung mga katanungan kasi sinasabi naman niya wala naman daw, wala daw katotohanan. Paano malalaman na walang katotohanan kung nagiging ano ka din, nagiging si ano ka din, Henda Harry Roque, na sabi lang na sabi na wala siyang kasalanan, wala siyang ano, eh hanggang sa, di ba? Oh, so bago tayo mag-umpisa, binabati din po natin si Ate B, no? Uh, uh, Rosales, no? Siya po ay taga Zamboanga Sibugay. Alam niyo po, itong uh, taong ito ay talagang napakabuti po ng kalooban ng taong ito. Kaya nga sabi ko, bakit hindi yung mga ganitong uri ng mga tao yung nagiging politiko eh. Alam niyo, kapag ka tayo po ay nagkaroon ng isang politiko na kasing bait ho nito, kasing uh, uh, kasing makatao, makadiyos nitong ni Ate uh, Vilma Rosales, eh, o Ate Yes, no? Ate B Rosales, eh malamang eh magiging maganda ang takbo ng ating bansa. Kaya lamang eh karamihan ng mga politiko ngayon magnanakaw at karamihan din sa kanila mararamot, sakim, no? Ni hindi marunong magbigay kahit nga doon sa mga nadadaanan nilang pulubi. Papaso-paso lang yan sa kalsada pag may nakikitang mga baliw, mga mahihirap na nadadaanan nila, diretso lang siya. Hindi hindi man lang marunong humita. Sandali, mayroon ako nakitang mahirap. Abutan naman natin kahit uh, isang libo lang. Di ba? Eh samantalang araw-araw nagnanakaw siya ng daan-daang milyon. Di ba? Oh, pero hindi marunong eh. Buti sana kung lahat ng ating mga lahat ng ating uh, karamihan sa lahat, ah, karamihan sa lahat, karamihan ng ating mga politiko eh mala Robin Hood na pagkatapos nakawin yung pera ng mga yayaman, ibinabahagi sa mga mahihirap. Eh hindi. Iniimpok nila para sa kinabukasan lang ng anak nila. Iniimpok nila yung mga ninanakaw nila para sa kinabukasan ng kanilang mga anak na magiging katulad din nila. Ganun na nangyayari. Nag-iipon ng maraming pera dahil alam nila kapag maraming pera, magiging malakas ang kapit nila sa taas. Magiging maimpluwensya sila. Di ba? Mabibili nila ang lahat. So, wala. <laughs> Kaya nakakalungkot. Kaya tingnan nyo naman yung mga iba dyan, di ba? Kagaya na lang ni Escudero. Oh, kagaya na lang uh, ng ibang, di ba? Oh. So, Okay, uh, pag-usapan po natin sa... Oh, pero bago lahat, ah, salamat pong muli kay uh, Ate B uh, Rosales, no? Uh, sana'y pagpalain ka po ng Diyos, ma'am, at naway uh, laging sumaiyo ang pagpapala ng Panginoon. Okay, so pag-usapan natin itong si uh, Rodante Marcoleta, isang politikong uh, matagal na sa larangan ng uh, politika, pero hanggang ngayon ay, 'di ba? Uh, wala pa rin nagagawa. Alam nyo, gusto kong sabihin sa inyo, no. Ito, prangkahan to. Wala pa akong nakita na naipasa na batas nitong ni Rodante Marcoleta. So ibig sabihin, wala tong ambag. Sa tagal niyang naging congressman, wala tong naging ambag. Hindi marunong bumuo ng isang batas na papakinabangan ng taong bayan. Tingnan niyo na lang halimbawa, itong kanyang uh, panukala na two thousand pesos para sa mga kababayan natin o para sa mga Pilipino, para sa atin, na makakatulong sa pambayad sa kuryente o para maibsan yung ating sakit ng ulo sa pagbabayad ng napakataas na presyo ng kuryente. Ngayon no, mag-iilang ano na, ilang buwan na. Mukhang natatabunan na lamang po ng ibang mga issue tungkol dito kay Rodante Marcoleta itong kanyang naging pangako. At malamang, gagawa at lulusot na lamang ito siya, katulad po ng ginagawang pagpapalusot dito po ni Boy Noo. Sino si Boy Noo? Yung tarantado at siraulong Congress, uh, uh, senador na si Ayan, uh, Alan Cayetano, na mismong kapatid niya ay sinusuka siya dahil kasi sa katarantaduhan niya. Diba? Alam niyo, mismong kapatid ni Cayetano. Ganon din kay Marcoleta. Mga kapatid ni Marcoleta, lahat yan inis sa kanya. Lahat ng kapatid niya, bakit? Unang-una, kaya galit sa kanya mismo yung mga kamag-anak niya dahil kita niyo naman yung ugali ni Marcoleta. Diba? Nakita niyo naman kung paano umasta, akala mo hari. Akala mo lahat ng mga nasa tabi niya kaya niya. Pero pag pinalagan naman siya, ayun, nagiging aso na para bagang pinalo ng dos por dos sa ulo. So ngayon, pag-usapan natin to. Kagabi po, habang ako ay uh, nakatanaw sa labas po ng aming bahay, may tumawag po sa akin. No? Ito po ay mga leader ng isang politiko sa iba't ibang panig ng uh, ng uh, probinsya, no? So binigyan niya ako ng contact doon po sa mga contact niya. At tinanong ko kung totoo ba, gaano, kasi binigyan niya ako ng ano eh, mga number eh. Ito, uh, Sir Epi, tanungin mo na lang para para maniwala ka na hindi totoo na one hundred mahigit lang yung nagastos ni Marcoleta nung eleksyon. Tama? So, dahil sa aking nabalitaan, ako ay tumawag doon sa mga numero uh, na binigay niya sa akin. No? So, nung tinawagan ko tong mga ito, hindi pala iisang lugar to. Iba-iba. So, doon ko natuklasan, nalaman na hindi talaga one hundred mahigit ang nagastos ni Marcoleta nung siya ay tumakbo ng pagkasenador. So base po sa aking uh, nakalap na impormasyon, umabot po pala ng seven hundred million ang nagastos ni Rodante Marcoleta para lamang masiguro ang pagkapanalo niya. At tumutugma din naman. Tingnan nyo ha, paano ko nasabi. Nitong uh, eleksyon na ito, si Bong Go po ay gumastos, kung di ako nagkakamali, ng mahigit isang bilyon para lang masiguro ang kanyang pagkapanalo. Eh malaki na yung pera, eh, malaki na yung pondo niya eh. Kaya malaki-laki yung kanyang uh, uh, makinismo na inilabas. No? Malaki-laki yung pondo na nilabas niya, malaki-laki yung perang ipinaluwal niya. Para masiguro lang na manalo siya, lalong-lalo na't alam nila na kapag natalo sila, eh, <laughs> alam na. Oh, si Imee Marcos, kung hindi ako nagkakamali, ay gumastos po ng mahigit one point five billion para lamang masiguro din yung kanyang pagkapanalo. So, ibig sabihin, kapag senador ka pala, lalo na't alam mong mahina ka sa masa, para manalo ka, kinakailangan mo magpaluwal ng bilyon. So, Si Chiz, uh, kung maalala ninyo, si Chiz Escudero, di ba may nag mayroon sa kanyang uh, nag uh, um, mayroon sa kanyang nag uh, don, nag uh, donate ng thirty million, tama? Pero maliban pala doon, may mga padrino pa itong si Chiz Escudero na nagbigay sa kanya at base sa ating natang, natanggap na impormasyon, nung si Escudero ay tumakbo ng pagkasenador, ang kanyang nagastos pala ay mahigit sa five hundred million. So, ibig sabihin, yung inilagay na, ni Marcoleta doon sa kanyang S A L N na one hundred lang mahigit, na sinasabi niyang nagastos niya nung siya'y tumakbo ay hindi totoo. So ngayon, kinumpirma natin, sino ba ang kanyang mga donors at papaano siya nakakuha ng seven hundred million para masiguro lamang ang kanyang pagkapanalo. Kasi kung aasa lang po siya sa boto ng kanyang mga kapwa kulto, hindi po yan siya mananalo. Bakit? Alalahanin niyo po na ang dami po ng Katoliko ay nasa eighty-five million. Katoliko po yan. Samantalang sila ay nasa three million lang. So ibig sabihin, nasa dulo lang ng Katoliko yung dami ng, ng Iglesia ni Manalo. Bakit kinakailangan niya yung pera na ito na seven hundred million? Dahil ayon po sa ating natuklasan na impormasyon, dyan po sa parteng Mindanao, magmula po doon sa Jolo o Basilan hanggang sa Davao, si Marcoleta po pala ay nagbibigay kada tao ng five thousand pesos para iboto siya. So, ilan ba ang tao sa Davao Region? Ilan ba ang tao sa Zamboanga? Ilan ba ang tao sa Zamboanga Sibugay? Kung kukwentahin nyo po ito, maliit nga lang po itong seven hundred million na to. Pero dahil hindi naman lahat, eh, mababayaran niyo dahil pagka-election kasi, uh, kung sino yung boto doon sa kabila, yun lang yung oh, boto sa kanya, yun lang ang bibigyan niya. Hindi kasama yung hindi boboto sa kanya. Ganon ang uh, vote buying. So, ibig sabihin, sa Davao Region pa lang o sa Mindanao pa lang, ang nagastos na po pala nito ni Rodante Marcoleta ay nasa three hundred million na. Sa Davao pa lang yun.
Kahit na uh, kahit na kakampi niya ito pong si Sara Duterte. Dahil mismong yung mga tao ni Sara Duterte na bumoto dito kay Rodante Marcoleta ay binigyan niya ng five thousand pesos para lamang masiguro ang kanyang pagkapanalo. So, ibig sabihin, ang labanan dito, dyan sa probinsya na yan, dyan sa Davao ay pera-pera. Tingnan nyo si Mata. Tingnan nyo yung ibang mga kasabayan nila, kasama nila dun sa uh, Duterte. Bakit hindi nanalo yung mga yon? Kasi wala silang tag five thousand kagaya ng pinamimigay ni Rodante Marcoleta. Kaya bagamat sila mismo taga Davao, Bisaya, ay hindi nanalo. Bakit? Wala silang five thousand na ipinamigay. Hindi katulad ni Marcoleta na mayroong ipinamudmod sa Mindanao na three hundred million. So, okay na. So, sa parteng Bisaya naman, mga kababayan, sa parteng Bisaya naman, namudmud po itong si Rodante Marcoleta ng mahigit sa two hundred million para lamang masiguro yung kanyang pagkapanalo. Balita ko, mga minamahal kong mga kababayan, na ang, ang uh, binagsakan ng pera na to na two hundred million ay sa, sa Cebu, Bohol, Negros, uh, dito sa Cagayan de Oro. So maaring hinati-hati yan, maaring fifty, uh, fifty million sa Cagayan, fifty million sa Cebu, fifty, kung saan yung mas maraming tao. Kagaya sa Bacolod, di ba? Oh, Negros. So, edi may two hundred million pa. Ginamit din ngayon sa parteng uh, probinsya na ng Luzon, na kung saan namili siya ng five thousand kada tao. Ngayon, pumunta tayo doon sa tanong. Eh, saan niya naman nakuha yung seven hundred million na yan? Base po sa ating nakalap na impormasyon, kung maalala po ninyo, hindi ba nga nangako si Rodante Marcoleta na magiging abogado ni Sara Duterte kapag itinuloy yung impeachment? Diba? At hindi ba nga siya ay tumatakbo ng pagkasenador? Ngayon, alam ni Sara na hindi mananalo si Marcoleta kung aasa lang si Marcoleta sa mga taong nakakakilala sa kanya o sa mga kapwa niya Iglesia ni Manalo. Kaya ang ginawa ni Sara, dahil alam niyang malaki ang potensyal, malaki ang maitutulong ni Marcoleta sa kanya, kapag si Marcoleta ay nakatungtong sa Senado, pinondohan niya ito.
Magkano binigay ni Sara Duterte? Sa mga hindi nakakaalam, five hundred million pala ang ibinigay ni Sara Duterte na pera kay Marcoleta para lamang maipamudmud ito sa mga taong nabibili ang kanilang mga boto. At two hundred million naman pala ang totoong ibinigay ng mag-asawang Discaya. So kaya umabot ng seven hundred million yung naging puhunan nitong ni Rodante Marcoleta para masiguro lang ang kanyang pagkapanalo, sapagkat ang kanya palang misyon, no, ay maging tagapagtanggol o abogado ni Sara Duterte sa tungkol sa kanyang impeachment complaint. Yan ang misyon niya. Number one mission niya yan. Kaya siya pinondohan ni Sara Duterte ng five hundred million para magamit siya ni Sara. Dahil alam ni Sara na kapag si Rodante Marcoleta ay naging tagapagtanggol niya, ay parang naging tagapagtanggol niya, niya na rin ang buong hukbo ng Iglesia ni Manalo. Dahil membro to eh ng Iglesia ni Manalo. So iniisip ni Sara na kapag si Rodante Marcoleta ang aking naging tagapagtanggol, pwedeng gamitin, impluwensyahan ni Marcoleta yung kanyang mga kapwa kulto. Na kung saan pwede niyang utusan, pakilusin, para masiguro lang na hindi siya mananagot o itong si Sara Duterte sa kanyang pananagutan. Di ba? So, ang laki, mga minamahal ko mga kababayan. Sobrang laki. Biro mo ah, ito malupit. Dito malinaw na makikita ninyo na matindi magsinungaling itong si Marcoleta. Paano ka mananalo kung sinasabi mong one hundred million, uh, yes, one hundred million lang ang ginastos mo sa eleksyon? Samantalang namimigay ka ng five K kada isang tao. Sa Bohol pa lang eh. O, kausap ko kagabi, sabi niya, dito sa amin, nagbaba ng, uh, ng uh, tatlong milyon si Rodante Marcoleta at ipinamudmod dito pa lang sa tatlong bayan na to. Kung di ako nagkakamali, namigay si Rodante Marcoleta, base sa amin na pag-usapan, sa Candijay, sa Jagna, pati dyan, pati dyan sa Calape. Oh, doon pa lang, namigay na siya. So, yun pa lang yung nakakausap ko. Hindi ko alam, baka nagbaba din ng pera itong si Rodante Marcoleta Sa Ubay, sa Mabini, sa La Union, ah, may La Union, ah, parang wala, no? Oh, sa Tagbilaran. Hindi natin alam kasi lang nakausap ko eh. So, ang basehan natin dito, yung dami ng binili niya ng mga botante. So, nakausap ko kagabi, yung taga Negros, eh balita ko, malaki-laki doon ang talagang ibinaba, mga kababayan. Diba? Oo. So, talagang masasabi natin na punong-puno po ng kasinungalingan itong si Rodante Marcoleta. Grabe. Matindi, matinik, garapalan kung magsinungaling, mga kababayan. Kung one hundred million lang yung puhunan niya, hindi mananalo to. Pwede siyang manalo itong one hundred million pa lang na to eh. Mga kababayan ko. Kulang to sa mga membro pa lang ni Quiboloy. Kulang to sa mga tao pa lang ni Sara Duterte. Kwentahin ninyo. Diba? Sa sampung piraso pa lang, fifty mil na. O ilan ba yung mga followers ng ano, mga Duterte? Na, palagay na lang natin kasi wala, wala na sa thirty plus eh. Parang nasa ano na lang, nasa fifty million na lang. Oh. Ah, no, hindi pala million, hindi pala fifty million kasi ter, uh, nasa thirty thousand na lang. 'Di ba? Mm. Kwentahin mo 'yan. Kulang pa nga eh. 'Di ba? So naniniwala ako na maliban sa natuklasan natin na eto na ibinigay, kasi sinabi ni Marcoleta marami daw siyang padrino eh, marami daw siyang kaibigan na magbibigay sa kanya. Ginamit niya ng words na akala mo naman siya lang yung may maraming kaibigan. 'Di ba? Abogado talaga. Akala mo naman yung pag ginamit niya, sasab- ay, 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 isipin na ng mga tao, oo nga, maraming ka kaibigan. Bakit ikaw lang ba mas maraming kaibigan? Hindi nga nagyabang dyan yung mga sikat na artista na mas marami, hindi nga nagyabang dyan yung mga mas sikat pa sa'yo na mga politiko eh. Kagaya ni Tito Sotto. Hindi pa politiko yan eh. Kilalang kilala yan at mas maraming kaibigan yan kaysa sa'yo. Di ba? So, kaya pala, hindi mailabas ni Rodante Marcoleta, ito pa, pag-usapan natin, kung sino-sino yung mga donor niya dahil may kaugnayan pala ito, itong mga ito sa pananagutan.
sa batas. Kaya hindi niya mailabas kung sino-sino yung kanyang mga donors dahil parehong makukulong, parehong iniimbestigahan, parehong, di ba, tiwali, parehong kung saan ay may kaugnayan siya sa mga ito, mga kababayan. Di ba? Natural, alam naman sabihin niya, ah, si Sara Duterte nagbigay sa akin ng five hundred million, hindi niya sasabihin yun. Ah, si Discaya nagbigay sa akin ng two hundred million, hindi niya sasabihin yun. Di ba? Kahapon kasi na, may nakapanood yun, di ba? Naglabas tayo dito ng video na yun, one hundred, yung one hundred na yun ay natitiyak natin na bigay ng mga Discaya. Eh may nag-react, sabi hindi totoo yan, hindi lang one hundred million ang binigay ng mga Discaya sa mga Duterte. Biro mo ah. Ay, sa mga Duterte dito kay Marcoleta. O di, hinay-hinay na, natutuklasan natin. Kasi may nagre-react na eh. Di ba? O. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, kaya pala itong taong ito, eh, talagang tinanggal lang ng kahit anong posisyon doon sa Senado, ay sa Kamara, dahil alam na yung estilo niya. Ngayon, dahil bagito siya dyan sa, sa Senado, eh unti-unti na rin natutuklasan. Kahit nga si Robin Padilla ayaw sa kanya eh. Nakikita yung kayabangan niya eh. Akala mo kung sino lang na matino, akala mo kung sino lang eh. Lahat sinasagasaan eh. Nakalimutan niya na si Robin Padilla Muslim o Islam o niyayakap yung Islam. Pero sabi ni Carbonell, hindi daw. <laughs> Di ba? O, bahala na siya. Eh, medyo na ano yata, na umaalma yung mga Muslim dito kay Marcoleta dahil mukhang hindi maganda yung ano, akala mo eh, di ba? So hindi rin papayag ang mga Muslim na hahawakan lang sila ng isang uh, uh, kultong reliyon kagaya ng uh, ano, eh, magkakagulo-gulo rin yan sila balang araw, makikita ninyo. Di ba? So dito nakikita na natin na matindi ang kasinungalingan nito ni Marcoleta sa taong bayan. At marami siyang tinatago na ayaw niyang sabihin. So, pag ito ang naging leader natin, hindi maganda. Hindi siya katulad ng ating mahal na Pangulo na walang tinatago, lahat ay hayag. Di ba? Kung lahat ng politiko ay katulad ni Marcoleta, kawawa at lulubog lalo ang ating bansa sa kahirapan. Pag katulad ni Marcoleta ang naging isa sa pinakamataas na pinuno ng ating bansa, asahan na natin na ang kawawa dito mga Katoliko.
Kawawa dito mga ibang mga reliyon. Dahil naniniwala ko na sa likod ng lahat ng galawan ni Marcoleta, nandiyan dyan sa likuran niya yung sindikato at uh, masasabi nating kulto na reliyon. So sa mga kababayan natin, eh, ingat-ingat po tayo sa mga taong katulad nito. Lalong-lalo na kitang-kita naman po sa pagmumukha ng demonyong ito na si Marcoleta na walang gagawing matino ito sa ating bansa. Kita niyo yung mukha ng anak niya, kamukhang kamukha niya, kaya kinakailangan habang bata pa, eh putulan na rin ng sungay yan. Dahil kita niyo naman, bata pa lang, parang gumagaya na sa tatay niya. So kinakailangan alisin na yung mga taong katulad nito habang uh, hindi pa tumataas yung sungay, no? So talaga, grabe. So pero ganoon pa man, salamat sa mga nagbigay po sa atin ng impormasyon, ano? At sa ating mga kaibigan, grabe, no? So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.